Patay ang isang lalaki matapos na pagbabarilin sa loob ng kanyang kotse sa Binmaley, Pangasinan. Sa Lipa, Batangas naman, isang nakaparadang kotse ang nabagsakan ng poste ng kuryente. Ang mainit na balita hatid ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV.
Nag-brownout sa isang subdivision sa Lipa, Batangas matapos tumumba ang isang poste ng kuryente. Saktong bumagsak ito sa isang nakaparadang kotse. Mabuti na lang at walang nasaktan sa insidente.
Narinig namin, kala namin may na-disgrasya lang na sasakyan pala yung poste nang bumagsak. Malakas din po yun.
Nagkislapan pa raw ang mga kable ng kuryente. Wala naman daw ulan o malakas na hangin nang tumumba ang poste.
Umugong, tapos bumagsak na, tapos nag-spark na. Parang, vroom, parang, basta umugong siya eh. Tapos? Bumagsak na, dagasaan na siya doon.
Naialis na ang kahoy na poste sa lugar at napalitan ng steel pole. Inayos na rin ang isa pang nakatagilid na poste ng kuryente sa lugar.
Maaari din po yung lumang poste na po siya. Pero most ano yan, ay yung bigat po, yung tension po noong mga linya po na nakakabit po doon sa ating pong poste.
Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa loob ng kanyang kotse sa Binmaley, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nakipagkita ang biktima sa sospek para pag-usapan ang hindi nila pagkakaunawaan. Pagkatapos mag-usap, pumasok na ang biktima sa kanyang kotse. Sinundan siya ng sospek at doon na pinagbabaril ang biktima ng ilang beses. Tumakas ang sospek. Ayon sa pulisya, may isa pang kasabwat ang sospek na inaalam ang pagkakakilanlan.
At large pa rin po yung suspect namin, sir. Pero gumagalaw naman po kami, sir, para mag-conduct pa rin ng hot pursuit up to this day.
Arestado ang dalawang babae at isang lalaki matapos salakayin ng mga otoridad ang isang drug den sa Legazpi City. Nakatakas ang isa pang babae. Nakuha sa mga nahuling sospek ang 11 sachet ng shabu na tinatayang nasa mahigit 60,000 pesos ang halaga.
According sa mga informant ta, and then ang satuyang confidential informant na makusog duman ang garamitan tuwing may mga sahod na ini. So ang iba ngani kani mga empleyado pa sa TUPAD, so makamundo, di ba?
Inihahanda ang reklamong isasampa laban sa mga sospek. Paul Hernandez ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Pandan, Catanduanes, arestado ang dalawang lalaking sangkot umano sa illegal logging. Batay sa report ng pulisya, naaktuhan ng mga sospek na ibinibiyahe ang mga lumber o tabla na walang karampatang dokumento mula sa DENR. Maharap ang dalawang lalaki sa kasong paglabag sa Revised Forestry Code of the Philippines. Wala silang pahayag.
Magkakasa muli ang grupong MANIBELA ng 3 araw na tigil pasada sa August 14 hanggang 16. Protesta nila yan sa pagtutol ni Pangulong Bongbong Marcos sa resolusyon ng Senado na humihiling na pansamantalang suspendihin ang PUV Modernization Program. Lalahok sa transport strike ang kanilang mga miyembro mula sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Panawagan nila payagang makabiyahe ang mga unconsolidated jeepney lalo't mas malaki raw ang sinisingil ng mga kooperatiba at korporasyon sa mga gustong magpa-consolidate. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na kailangang ituloy ang programa na 7 beses nang napospone o napagpaliban.
Inirekomenda ng isang federal grand jury sa Florida sa Amerika na kasuhan ng bribery at money laundering si dating COMELEC Chairman Andy Bautista at tatlong iba pa. Ayon po sa US Department of Justice, kaugnay po ito ng pagtanggap umano ng suhol ni Bautista sa kumpanyang pinagbilhan ng vote counting machines noong eleksyon 2016. Mahaharap siya sa isang count ng conspiracy to commit money laundering at tatlong counts ng international laundering of monetary statements. Hindi tinukoy ng US Justice Department ang kumpanyang nanuhol umano kay Bautista. Pero ang isa sa tatlo pang pinakakasuhan, co-founder ng Smartmatic. Sinisikap pa po ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ni Bautista kaugnay niyan. Sa isang post sa X o dating Twitter noong September 2023, itinanggi ni Bautista na tumanggap o humingi siya ng suhol mula sa Smartmatic o anumang kumpanya.
Bukod sa bayan ng Lobo sa Batangas, nagdeklara na nga rin ng state of calamity ang bayan ng Calatagan. Sa pamamagitan ng pagdedeklara ng state of calamity, mas magiging mabilis daw ang pagpapaabot ng ayuda mula sa LGU sa mga apektadong hog raiser. Pinag-aaralan naman niya ng Lian LGU dahil nagpapatuloy pa ang blood sampling sa mga alagang baboy sa lugar. Sa datos ng Batangas Office of the Provincial Veterinarian, 7 bayan na sa lalawigan ang apektado ng ASF. Hinihigpitan na ng Department of Agriculture ang border control at patuloy ang isinasagawang pag-secure ng bakuna.
May plano na raw ang Energy Regulatory Commission para mapababa ang singil sa kuryente sa bansa. Kasunod po yan ng pagsita sa Kamara tungkol po sa dagdag bayarin ng kuryenteng hindi naman kinukonsumo ng mga customer. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Sa pagtalakay ng Kamara sa panukalang budget ng Department of Energy, inireklamo ng ilang kongresista ang mahal na singil sa kuryente sa Pilipinas. Mahigit 10 piso kada kilowatt hour ang average ayon sa kinatawan ng Baguio City. Mas mahal pa sa singil sa Thailand, Indonesia, Vietnam at Malaysia.
Ito po isang nakakapag-discourage sa mga investors. Kailangan itong presyo natin ay at par with the other ASEAN countries.
Sabi ng Energy Department, sa ibang bansa kasi ay sinasalo ng gobyerno ang bahagi ng singil kaya mas mura ang ipinapasa sa mga consumer. Bukod dyan,
Since they produce oil, they produce natural gas, and they produce coal, what they do is they require the coal suppliers to give domestic generators a lower price than what they charge for export.
inireklamo rin ang pagpapasalo sa mga customer ng systems loss o yung sayang na kuryente na hindi nasisingil tulad ng ninakaw sa mga jumper o pagkakamali ng basa ng metro.
It is an added cost. Ang taas-taas na nga po.
Sagot ng ERC, may limitasyon ang mga sayang na kuryente na pwedeng ipapasan sa mga customer.
5.5% is the cap for systems loss. So pag po may losses pa beyond that, that means they have not been upgrading their lines. Aakuin po nila yung halaga.
Pinag-aaralan na rin daw ng ERC kung pwedeng exempted sa VAT ang systems losses at iba pang nasa electric bill.
The study focused on particularly the possible exemption from VAT of systems loss, lifeline rate subsidy, and senior citizen discount subsidy.
Tiniyak ng DOE at ng ERC na patuloy nilang sinisikap na mapababa ang singil sa kuryente. Katunayan, may mga reforma raw silang inirerekomenda at mga hakbang na ginagawa. Halimbawa, may plano na silang gawin sa mga nasisingil na multa at penalty na hindi lang nila balak taasan.
Redirect those fines and penalties to lowering the rates instead of remitting all our collections to National Treasury.
Kabilang sa pinarurusahan ay ang mga electricity company na sobrang maningil. Kaya patuloy raw ang audit sa kanilang power rate. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.